Morning! Saturday ngayon, maaga kaming gumising, 5:30 nasa antayan na kami ng sasakyan papuntang paradahan ng bus terminal papuntang Kapangan, Benguet. Punta kami doon kasi maki-reunion. EPBAL-E reunion for today's video. Kasi yung first bus, 6 a.m. from Baguio. Mga dating namin doon is mga 8. Approximately 2 hours travel. O, diba? Naka-blue kami. Kasi blue yung uniform namin. Color code namin. Fix na yun, permanent. Ayan, may sasakyan na. Sakay kami. Puno. Hindi kami nakasakay. Ay, taxi na kami kasi walang ano, walang maantay na jeep. Let's go. Ay. Dangwa Bus Terminal. <laughs> Dito na po kami sa may Tabaaw. Dito sa may Mayflowers. Ano, at ganito ang view. Ganda. Kainan din to at saka stopover. Dito na kami sa may reunion site at ito ang signage. EPBAL-E Reunion. Bali tatlo po yung ano, yung magkakaroon ng reunion. Pero yung sa amin is EPBAL-E. Yan, ang oras na is 8:45 ng umaga. Yan, kabundukan, bundok pa rin. Yan po ang view.
Manas Leo. Kaway-kaway, Leo. Si Royet. Kaway-kaway.
Hello! Coheco.
Ay.
Yun lang dito is mahina po yung signal dito. So, good luck. <laughs> Ilang oras, hindi po tayo online ngayon. Walang internet. Wala pa yatang satellite dito kaya walang signal. Yun ang mahirap. Ay, dito po kami. Yan, may reunion din sila. Doon sila banda. Kami is dito.
Ano banda Arto? Nagilat? Nagilat.
Coheco Compound. Ayan. Ay, andyan na sina Ate Wilma. Nauna sila, sina Mama. <laughs> Uy, ito yung place. Ah, maglalagay pa lang ng tent. Nako, mukhang maghapon po kami dito. Since ka-start pa lang yan ng mga nauna.
Good morning.
Good morning to.
Good morning.
No mangkape, di kape, di lokto, di adi mo, di attendance, di tan mo din man first mo, ay yun na.
<laughs>
Attendance ako. Attendance ako.
Aguray pay, ditoy pay. <laughs> Ayan. Since umiaraw na, silagay nila yung tent. Ay, wow! Bilo-bilo. Ayan, tinapay, may kape. Yan ang pang-welcome drinks nila.
Iwaday panmeriendaan.
Ay.
Ngandi bagamay. Ay, adi kan tumaktak yan manmerienda.
Kape. May kamote. Kain po tayo ng kamote.
Mana ba?
Ayan.
Kayo po.
Organic. Tapos may bilo-bilo. Akin na. Tikman natin. Thank you. Agkuha ka pay kano, ag-register pay kano. Ano siya pa, di ko tayo ito, tagal na mata-register. Adagta lang. <laughs> Basta present yung mukha ko, wag nang register. <laughs> Yes. Ano to, kape?
Bahala ka kung maibos.
<laughs> Uno lang daytoy pipia dayta, baka adda pay lang. <laughs> Daytoy kami kaya julot yun.
Duwa. Dong takwa din. Bay-am, ited mo ken ni Manang. Ang yan, bayad. Balik ka na. Ay, bakit gamit natin? Ay, baka jay kuan, binulod na jay lugan ni kuan na lang, drive na. Kaysa naman, di ba? Apan manen ijay, agkua manen. Ay, baka iso. Yan ang lutuan namin, mga Cordilleran. Good morning! <laughs> Yes. Kape muna kami. Morning! Morning! Yan ang listahan, registration. Ayan. Ito lang.
Yuhin?
Ay, lista na. Nailista ka kasi yan? Wadan. Nailista ka ni kuan, ni Isa. Isa, aglista ka, Toy.
Okay.
Surat mo ta, na mo na ganun.
Ano yung kabel ko dito eh?
Kuan, tabok.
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 Hello, hello.
Ay, hello.
Amado, Lagisen.
Yes, and ba?
<laughs>
Ano yung magic boarding?
Ito muna. Breakfast. Hello! <laughs> Ay, may hawak ako. <laughs> God bless. God bless. Hello, Mama. <laughs> Mangan. Masangsangpet. Hello.
Yes.
Oo. God bless. God bless. God bless. Ay, God bless. Nag-ano na kayo? Nag-almusal na kayo?
Oo.
Ay! Ay, hello! Ay, sila. Si Daddy. Ay, hello, Jilen. Ay. Hello, Daddy. Reunion. Kay mutok me. <laughs> Mayat. Kay daw kagaya mali. <laughs> Kuang kuno sa ete tuhod mo.
Wait lang, ante, ah.
Kain tayo.
Amin, ket maala.
Kamote with coffee na barako. Yan. Kape tayo. Ay, ang init. Diba? Yan si Ate Ami. Sana po yung umupo dito sa registration.
Ada amay no piga din ang sapil. Din nga na di ay ada kay man sapil mo.
Din contribution yo pigin.
Oh, 3,500.
Inana di?
Oh, as in 700.
So na sin.
Ganda doon may kubo.
Yes.
Ang daming nag-reunion ngayon dito. Bali tatlo na family.
Tapos yung 10,000 na yun. Wadan sa kandinhi.
Oo.
Wadan sa kandinhi.
Manong Wilson din ang asin te.
Lokto ang tawag namin dito.
10,000.
Kamote pag sa Tagalog. May dumating.
Good morning. Good morning.
Morning.
Good morning.
Ay, nagadu.
Ad-adu sa kubo. Tapos, wala kapis di. Man, ganun ba? Ad-adu di sa kasagana yung okay man. Kurang di ah.
Wala da badol, awan pay lang. Ari ko.
Nalpas kayo sa ano?
<laughs> Aw, ni kati bagatan, mother.
Tanan dawat dito eh.
Attendance, sino? Ay, nakat na attendance.
Attendance, kape. Sige. Merienda.
Aw, namin kayo.
May bubod. Anong tawag sa ganyan? Tagalog. <laughs> Bubod. Nakakalasing to. Balanghoy or kamoteng kahoy.
Ma'am is
siya. Tapos parang naburo. Yan. Tapos maganda to pag ano, pagdamihan ng kain dahil pagdamihan nyo, may tendency malasing kayo. Ayan. Lakong na.
No?
So,
Oh, mayat ah. <laughs>
My food.
Blue. <laughs> Tingnan mo, nagsha-Sharon na oh. <laughs> Sharon na.
Ito, lalasing ako tapos kakanta ako.
Nakakalasing to oh. Magpalasing daw siya through this ano. Anong tawag nito?
Pumunta na din siya.
<laughs> Oh, nakakalasing to.
Pang merienda.
Pag nalasing ka, good luck. Kaya control lang ng kain.
May mga kayo. Tapos din.
Kon lamatan, andoy.
Kasi parang rice one lang. Do, ano, kamuting kahoy siya. Kasi buburo mo siya. Maluluto siya. Ay, naluto na siya. Buburo mo. Yan, oh.
Attendance.
Yan ang clan. Tamadoy, Labnisen, Ayen Boting, Badol Ana, Walter Sagid, and Alfredo Dakmay. Tapos yung isa. Yung isa. Ay, Wasing Sibya. Oy, yan. Ay, at least humabhabol.
Kasabay na yung udong may reunion. Baka daan na lang.
Daytoy ti at sino jay adabak na <laughs> daytoy nagaduda.
Mais, buting.
Oh, naka one page done.
Kahit adu dan di ayan.
Naka one page na sila. Sila kasi yung host, kaya ano, kaya ang dami nila.
Apa niya kumabado?
Upo na ako. Since nakakape na.
Din presentation di per family, sagana yo.
Yung iba.
Mankanta, mansanga, man. Registration sina ay banda.
Dito kaming mga Blue.
registration.
Hi guys.
Ala. Hindi. Doon si Daddy, andun si Mama.
Ay, hindi.
Ay, mag-subscribe kayo sa akin. Manood kayo.
Likers mo ako eh.
Wala nga eh.
Likers talaga, auntie.
Wala.
Hindi ako madalas mag-Facebook.
Hindi, YouTube.
YouTube ba? Facebook lang kasi ako.
Mag-subscribe kayo. Kahit subscribe lang, sabihin nyo sa mga friend nyo mag-subscribe para umabot man lang ng 500. Pag 500, happy na ako.
Gawa ko account 100.
Bahala na ako. Bahala na ako sa 500.
Gawa na nga lang ako 100.
Binubura. Kumain na nga ako eh. <laughs> Isa dito. Hindi pa naka-lunch. Malasing na ang mga yan. Traidor to na <laughs> pagkain. Nakakalasing.
Hindi naman. Oh, paglaruin ka na naman mamaya.
Barbie-Barbihan ka na naman mamaya.
Uy, alam mo, magmumpa ka. Kakapera ka. Anuhan kita ng ano. Di ba dun sa ano, di ba kakapera?
Pinagtripan namin kagabi. Paano? Palit kami lahat. Pinasubukan namin lahat yung mga damit na hindi na gusto.
Sabi ko nga eh, nangalkal ang mga to.
Nakipagpalistahan din.
Attendance, attendance registration sina banda.
Kasi ang babae namin eh.
Ganda nga yung una eh.
Para may ano naman tayo.
Mag-wig ka, oh, di ba?
Oo. Ito naman.
Raket ka. Tapos mag-viral ka. Ikaw, straight ka. Ako hindi ako gay. Straight ako. Gusto ko lang tumulong. Kaya ako uma-attend ng ano. Walang masama.
Yung income natin, doon natin.
Guys, tapos na po yung reunion namin. So, kainan na. Actually, tapos na akong kumain. Tapos na yung mga iba. Yung mga senior. Ngumunguya-nguya pa sila. Pero mostly, tapos na. Nagkukwento-kwentuhan na lang. Ang dami namin so far.
Basta. Uy, wala pa ako.
Nabusog ako. Sobra. Sobrang init din.
Thank you, Lola.
Thank you.
Magbilang ka na.
Oh, tapos na. Alis na kami. Andiyan na yung sasakyan. Nag-arkila po sina mama ng sasakyan kasi nga po wala kaming sasakyan. Yun, nag-aantay na yung modernize. Buti na lang mayroon at pumayag siya. Oh, thank you, Lord. Init, super init. 2:30 pa lang. Ayun. Naiwan yung iba. Kasi may mga pagkain pa naman.
Ay, first yun nga eh.
Un mo atan eh. Kailangan mabayaan. <laughs> Jitan, si Perdin. Asas muka.
Saan si Uncle nyo? Auntie Ami, nauna na si Auntie Ami. Si Uncle nyo.
Andito nga siya.
Andito.
Ay, wag na. Andito na, andito. Andito na, andito. Andito.
Video, auntie.
Wait, picture muna. One, two.
Nay video, auntie.
Video ba?
Nay video.
Ay, nay video.
Video, auntie.
Hello. Dito na naman tayo sa Tublay after ng Kapangan.